Guys, pinatawag ko kayo today dahil meron tayong problema na dapat natin pag-usapan. Seryosong usapan to guys para sa mga entry level sa graphic design. And meron kasi akong ginawang content, I think last year pa to, yung 10 utos ng graphic designer. At video siya nung una, maraming views din yun, 100,000 din ata. Tapos ngayon, nirepurpose ko siya, ginawa kong carousel para mga sets of images. So ayan, makikita nyo dito yan. At ayun, marami na naman siyang views. Nung nakaraan, 90,000. Ngayon, check natin. Nasa 100K na ata, guys. Ayan, so nasa 104.4 thousand. Tapos, 13.2 likes. 13.2K likes. 176 comments. 4,998 saves or favorites. So itong 10 utos na to guys, kinuha ko tong content na to, yung alam niyo yung mga dating video ni Kong, doon ang galing yung idea na yan, no? Kumbaga, itin-translate ko lang as graphic designer. Ito naman is parang joke-joke lang din, pero merong mga 10 utos doon na talagang legit na dapat hindi ginagawa or iniiwasan as much as possible pag ikaw ay graphic designer. So kumbaga, ang pagka-deliver niya is through joke, pero totoo siya, 'di ba? In reality, yung mga 10 utos ng graphic designer na yan, ilan lang yan dun sa mga dapat mong sinusunod na best practices, kumbaga. So anyway, bakit nga ba natin to pinag-uusapan ngayon dito sa video na to, no? Ano yung main purpose? So nakita niyo naman siguro yung title na nakalagay is 150 pesos na singilan sa TikTok, Talamak. So ito namang 150 pesos na singilan na to guys, may idea na rin ako dyan na maraming naniningil talaga nung ganun. Pero hindi ko in-expect ganito karami yung magko-comment. Para kasing ano siya, malaking problema siya talaga eh, lalo na sa mga entry-level designers. So dun nga pala sa unang video version ng 10 utos ng graphic designer, meron ding mga nag-comment ng mga tungkol dun sa number 10. Pero konti lang, no, hindi ganito karami. Dito kasi sa pinost ko ngayon na carousel version, mas marami nag-comment tungkol dun sa number 10 eh. Kaya nga medyo nagulat din ako at medyo na-alarm. So ito yun, yung number 10. Ayan, lagay natin dito. Ayan yung pinaka 10 utos. So nakalagay sa kanya is, you shall not magpresyo ng 150 for graphic design services. Mahal na ang gas ngayon sa bigas. Ang presyo mo ay dapat ding magtaas. So ayan, gagawin natin ngayon is babasahin muna natin yung mga ilang comments tungkol dito sa 10 utos na to. Ang unang comment is galing kay Orion Heart. Para ba dapat pricing? May nagpagawa sa akin ng wedding star. Pina-food panda ko na lang ng McFloat. Haha. Hindi ko alam kung magkano ba yung McFloat, pero tingin ko mga nasa 60 lang ata yun, 70. So hindi pa siya abot ng 150. Mas mababa pa to. Susunod na comment naman is galing kay It's Me Mabs. 150 is the key. No, it's not the key.
So, susunod naman na comment galing kay Owen. The 150 is too much. What kind of service is that? Oh, buti pa to si sir. Susunod naman na comment is galing kay You. Magkano po dapat pag sa Pinas? Ha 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 ha. Di man ako pro and still a student. Hehehehehe. Usually 200 to 300 pinapabayad ko and free pag school edit. So medyo mababa pa rin pero mas mataas ng konti sa 150, no? 200 to 300. So mamaya pag-usapan natin. So susunod naman na comment is galing kay Someone's Dump. Natamaan ako sa presyong 150. Huhu, magkano ba kasi dapat? So based dito sa mga una natin nabasa, mapapansin nyo karamihan walang idea kung paano talaga yung tamang pricing. Susunod na comment galing kay ZJ. Natamaan sa last. Ha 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 ha. Pag sinabihan kasing tight on budget, di kaya magtaas mga boss. Dinidiskartehan lang kayo ng mga client na yan eh, di ba? Madali lang naman magsabi ng tight ka sa budget eh. Pero isipin mo, problema ko pa ba yung budget mo? Nagpagawa ka eh. So ibig sabihin, dapat bayaran mo man lang yung oras ko or yung skill. Masasanay kasi sila pag ganyan eh. Susunod na comment galing kay Ren. As baguhan na nahihiyang magpresyo, magkano ba kasi dapat? So dalawa yung naging issue dito, no? So nahihiya siya magpresyo and then hindi niya alam kung magkano ba dapat yung pricing. So susunod na comment galing kay Snail. Hindi ko alam, walang pangalan. Seeing this right after accepting 150 pesos from commission. Then next naman, Franz Lakap. Paano po ba mag-pricing? Pag Canva-Canva lang minsan sasabihin, libre mo na, Canva lang naman yan. Alam mo sir, susunod na sabihan ka ng ganito, ang isagot mo sa kanya, Canva lang pala, hindi ikaw na lang gumawa. Hindi alam ng mga client, kahit Canva lang yan, mahirap pa rin eh. Meron ka pa rin gagawing mga adjustment dyan eh. Kumbaga, gagamitan mo pa rin design skills eh. Siyempre, iba't iba naman yung information na ilalagay mo kahit templated na, di ba? Susunod na comment, galing kay Ma'am Clue. Ay, dapat ba di na 150? Nakaka-guilty kasi pag mataas. Huhu. Kung hindi nahihiya, nagigilty naman yung iba. Mamaya, i-analyze natin kung ba't nangyayari itong mga ganito at kung ano yung pwede natin maging solution. Ang next comment naman is galing kay Sir Uman Quijano. Magkano na minimum ba? Naiwan na ako sa 150. So, hindi ko alam kung anong ibig sabihin ni Sir dito, kung meron bang nilalabas every year na fixed pricing para sa graphic designer na nag-iiba-iba siya every year. Pero tingin ko naman, wala naman ata. Sa graphic design naman, hindi naman yan parang ano eh, meron kayong provincial rate. Siguro yun yung sinasabi ni Sir, no, yung parang minimum na, ang alam ko kasi minimum ngayon 600 a day eh. Siguro parang doon nila kino-compute, no? Comment nyo sa baba. Pero yun nga, para sa akin, hindi siya magandang way para i-estimate mo yung pricing mo. Hindi mo dapat i-base dun sa minimum rate ngayon dito sa ating country. Kasi nga, skill mo yan eh, di ba? So, dapat ikaw yung nakakaalam kung magkano ba yung value nung iaambag mo dun sa company nila.
Okay, so ito yung mga summarization ng mga reasons kung bakit 150 lang ang singil ng ating mga kababayan dito sa TikTok. Number one reason is hindi nila alam or wala silang idea kung ano ba dapat yung tamang presyohan pagdating sa graphic design. Number two reason naman nila is nahihiya or nagigilty silang maningil ng mas mataas dahil siguro nasanay na yung kliyente nila na 150 yung sinisingil nila everyday. So, susunod naman na reason ay wala daw budget or tight daw ang budget ng client. <laughs> Baka ganun lang ginagawa sa'yo guys ng mga client eh, di ba? Tight ang budget ko eh. Di ba? Malupit style. So, ang susunod naman is nagsisimula pa lang daw sila kaya 150 pesos pa lang ang singil nila. Pero, ang pinaka-reason talaga, para sa akin ha guys, para sa akin lang naman, pinaka number one reason kung bakit hindi kayo makasingil ng mas mataas sa graphic design services is hindi pa kayo ganon ka-confident sa design skills nyo. Kumbaga, iniisip nyo siguro, hindi pa naman ako ganon kagaling, nagsisimula pa lang naman ako, so 150 pa lang muna yung sisingilin ko. Which is valid reason naman talaga siya. Dahil kahit ako, napagdaanan ko rin yan. 250 pesos a day nga yung sinasahod ko nun sa tarpaulin business eh. Kailangan mo kasi talagang pataasin yung design skill mo para mas maging confident ka maningil. Mas pagandahin mo yung portfolio mo para maramdaman mo na mas deserving ka na maningil ng mas mataas, okay? So yun lang talaga yung nakikita kong paraan. Pero syempre, kailangan mo pa rin talagang pag-aralan kung paano magpresyo ng tama. Pero sa totoo lang guys, wala naman talagang tamang way ng pag-pricing bilang graphic designer. Kasi nga nag-iiba-iba yan eh. Depende sa skill level mo. Syempre, yung mga top level, yung mga super saiyan level, mas mataas na yung mga singil nila kasi yung iba may mga pangalan na, yung iba talagang sobrang galing na mag-design. Pero guys, sobrang baba naman ng 150. Lalo na sa panahon ngayon, napakataas ng bilihin talaga. Nung panahon ko siguro, yung 250, kasi 2010 yun eh. So medyo okay-okay pa siguro eh, no? Medyo nakakasurvive pa eh. Pero mababa pa rin yun. Kaya lang, yung 150 ngayon, iba talaga. Parang isang Jollibee meal lang mabibili mo dun eh, di ba? Parang isang chicken, tas isang rice na may kasamang fries, tapos may kasamang peach mango pie. Baka kulang pa nga yung 150 mo dun eh. So ayun, na-curious lang din ako guys kung ano ba yung mga designs na pinapagawa sa inyo na 150 yung sinisingil nyo at kung ilang oras nyo ba siya ginagawa. Comment nyo dyan sa baba para gagawa ako ng separate video, kumbaga design pricing guide para sa mga entry level, no? So ayun, na-curious lang din ako guys kung ano ba yung mga designs na pinapagawa sa inyo ng mga client nyo na sinisingil nyo sila ng 150. Mga vector art ba yan, sublimation, Posters, logo. Then, gagawa tayo ng video or separate design pricing guide specifically para sa mga entry level na kagaya nyo. Meron na kasi yung ginawang design pricing guide pero sa tingin ko parang ano na yun eh, mid-level to top level na eh. Siguro hindi pa masyadong realistic na i-apply sa current situation nyo ngayon. Then, gagawa ako nung parang medyo updated na design pricing guide para meron kayong pagbasihan. Tapos, join kayo dun sa ginawa kong Facebook support group. So, ang title niya is Support Group ng mga Beginner sa Graphic Design by Mnkysee. So, ipe-paste ko na lang yan dun sa aking bio para ma-access nyo. Tapos, nung i-upload yung design pricing guide, pati yung mga ibang freelancing kit na pwede nyo magamit sa mga per project basis. Alright, so yun lang naman para sa video na to. Sana may natutunan kayo. Basta comment nyo dyan sa baba. Hintayin ko yung mga comment nyo. Tapos, doon ako magbe-base. Actually, meron na akong medyo nagawang strategy kung paano kayo pwedeng mag-pricing na mas madaling way, no? Kasi yung iba medyo naguguluhan eh. Check it out nyo na lang yun sa next video natin i-discuss. Kaya kailangan ko yung mga comment para kung meron pa akong pwedeng idagdag. Okay, so yun na lang. Promote ko lang na mabilis yung libro ko, Mnkysee Book Box Collection. Available in S and L. Wala sa T.